Huh! Init mga katuba adventure. What's up? Magandang tanghali. Ito mga katuba adventure, update ko kayo sa ulan-ulan na perang binigay <laughs> sa amin. Uh, ito mga katuba adventure, oh. Binili ko po ng ano, hollow block at saka semento, pati buhangin. Yan, ito yung buhangin. So, apat na buhangin, sako, at saka isang sako na semento. Ito. At saka twenty pieces na hollow block. Yan. So, alam niyo kung saan to ma anong gagawin namin dito mga katuba adventure. Yan oh. Yan, ipapagawa ko po ng ano, kulungan ng baboy. Kasi mga katuba adventure, yung kulungan ko po ng mga baboy, puro kahoy lang. Ito oh. Oh, maliit. Yan. So may isang biik dyan sa loob. Ayun, kakataon na meron tayong konting pira. So pinapagawa ko na lang po ng ano, kulungan ng baboy. Baka maubos lang sa walang dahilan. Hangin sa ano, ah, pira sa hangin. Madali lang maubos. <laughs> Oh, kahit hindi pa natapos yung bahay namin mga katuba adventure, pinauna ko po yung ano, kulungan ng ayan, baboy. Oh. Pinapagawa ko po para kung sakaling makabili tayo ulit ng biik, maliliit na biik, diyan natin nilalagay. Hindi na tayo mahirapan kung saan natin nilagay. Ay, dito oh. Yan, maliit yung kulungan nila, puro kahoy. Kasi kung sakaling makabili tayo ng bagong biik, wala tayong uh, lalagyan. Yan, against the light tayo. So, isang ano, dalawang kabilya to mga katuba adventure. So, ang tawag dito Team M L. Yan. So, yung gumagawa po ng kulungan, yung tiyuhin ko po. Yan. Oh, abang-abang kayo mga katuba adventure. Uh, gagawin namin dito ngayon sa kulungan ng baboy. Tutulungan ko po yung tiyuhin ko. Yan. So, to, yan na yung mga hollow block. Ito na mga katuba adventure yung layout. <clears throat> Oh. Yung layout ng ano natin, kulungan ng baboy.
Medyo malaki yung lapad mga katuba adventure. So ngayong hapon na to, siguro hindi pa to mabuhusan ng semento kasi masama yung ano, uh, panahon, parang may ulan, oh. So hanggang ano lang muna kami ngayon, uh, layout. Baka bukas pa to ng umaga. Sinadya ko dito sa gilid, sa ano mga katuba adventure, sa sapa talaga para yung dumi ng ano baboy dito mapunta sa sapa, sa tubig. Kompleto na yung ano natin mga katuba adventure, yung buhangin, hollow block at saka kabilya. Ayun, pinutol na. So hindi pa natin alam bukas kung kukulangin yung ano, buhangin at saka hollow block. Paminaw nimo kung kulang pa, kulang no?
Black.
Oh.
Kulang lagi.
<clears throat> Bastang balas.
Alas po. Dito.
So kukulangin daw yung hollow block at saka buhangin ng mga katuba adventure. Pati yung simento, isang sako lang kasi yung simento na bili natin. Uh, short tayo sa budget. <laughs> Kulang yung budget natin kasi yung pera natin sa hangin. <laughs> Pera sa hangin lang yun. So madaling maubos. Kaya binili natin agad ng ano, gamit dito sa ano, uh, pinagawa nating kulungan ng baboy. Kasi ito yung kulungan ko dati mga katuba adventure, oh. Ayan. Puro kahoy lang. So may laman niyang isang biik. Oh. Isa na lang. Nung una, dalawa, dalawa yung nakalagay dito. Pero yun, naibinta ko na. Gusto ni mama magpabugon daw. Pwede naman siguro na. So, yun. Mga katuba adventure, hapon na din. So, nasa mga alas singko na ng ano, hapon. Yan. So, yung tiyuhin ko na gumagawa ng ano, kulungan ng baboy. So, off na niya. Bukas na naman. So, update tayo bukas ulit mga katuba adventure. Sa pinagawa natin kulungan ng baboy yan, oh. Oh. Bita siya na, ah, imo lang dadon dito?
Oh.
Oh.
Sige na.
<clears throat> Ayan. Ah, sige. So, ayan o mga katuba adventure. Bukas na naman tayo. Update tayo bukas sa pinapagawa natin kulungan ng baboy. Ayan. May mga sobra pang kahoy dito. So, ilagay kaya baka mawala. So hanggang dito na din tayo mga katuba adventure kasi magpapakain pa ako ng ano, big. Salamat.